Babae, nakita ng mga window cleaners na natutulog ng nakahubad. Ang babae nagkaroon ng depression at anxiety. Ang pagkakaroon ng safe space at privacy ang mga pangunahing dahilan kung bakit bumubukod ng bahay ang mga tao. Pero ang babaeng ito sa China nagkaroon ng mental problems matapos ma-violate ang privacy nang makita siya ng mga window cleaners na natutulog ng walang damit. Kung ano ang kinahinatnan ng babae, eto, naninirahan ng isang mag-asawa sa isang high-end apartment sa Chengdu na matatagpuan sa Sichuan province sa China na may buwanang renta na nagkakahalaga ng 10,000 yuan o halos 80,000 pesos. Bilang isa itong mamahaling apartment, merong tagalinis ng building at nagbilin pa ang mister na kinilalang si Mr. Cheng sa management, front desk, housekeeper at group chat na abisuhan muna sila bago linisan ang labas ng kanilang glass wall. Pero kahit na hindi ito nagkulang sa paalala, nagulantang na lang isang umaga si Mrs. Cheng nang magising ito na merong sumulpot na dalawang window cleaners na nakakita sa kanya na natutulog ng nakahubad. Bukod pa riyan, naiwanan ding nakabukas ang kanilang kurtina. Ayon kay Mr. Cheng, pagkalipas ng 4 na buwan simula ng insidente ay nauwi ang kanyang misis sa depression at anxiety pagkatapos ng nakakagulantang at nakakahiyang insidente. Dagdag pa ng mister, nagdemand siya ng public apology para sa kanyang misis at compensation package mula sa management, pero nagpadala lang ang mga ito ng tao na nag-deliver sa kanila ng mga prutas. Ang compensation na hinihingi nila mula sa management naging isang discount offer 600 yuan para sa susunod nilang kontrata. Pero hindi ito umubra sa mag-asawa. Samantala, hati ang naging opinyon ng mga netizen online tungkol sa insidente. Kung ang ilan ay hindi nagustuhan ng hindi pag-inform ng management sa mga tenant tungkol sa paglilinis, meron ding isinisi na iniwang bukas ng misis ang kurtina bago siya natulog. Ikaw, nakaranas ka na ba ng ganong klase ng kahihiyan? Ano ang kompensasyon ang hihingin mo o magkano at hanggang saan ang kaya mong gawin hanggang makuha mo ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.